Yung value added, hawakan nyo nga ito. <laughs> Nabatok-batukan na to.
Kahit bandila ng Pilipinas, nagising na, pinaalalahanan si BBM. Siguro pinapaalala sa kanya ang bandila, nasaan na ang iyong pangako? Dahil na-break niya ang record sa lahat naging presidente ng Pilipinas pagdating sa utang. Halos 3 taon pa lang siya sa pwesto. Maraming ayuda pero walang project. Courtesy of Mindanao Tech. Halos wala pa siyang 3 years sa kanyang pagiging presidente. 32 months pa lang, grabe na ang inakyat yung utang natin. Na-break niya ang record sa lahat ng naging presidente. Simula kay Erap, Arroyo, Aquino at kay Presidente Duterte. Partida wala pang pandemic yan at walang project nakikita. Ito yung mga data ng mga iniwan utang ng mga presidente bago matapos yung term nila bilang presidente. Umpisa tayo kay Presidente Erap. Kay Erap, 583 billion lang. Yung panahon niya, siyempre mas maliit pa yung pera noon, konti pa. Sa panahon ni Arroyo, ang naiwan utang ay 1.4 trillion. Sa panahon ni Aquino, 2.4 trillion. Sa panahon ni PRRD Duterte, siyempre may pandemic, meron build, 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 maraming ayuda. Ang iniwan niyang utang ay 4.42 trillion. Ang main event, ito na kay BBM. Ang iniwan niyang utang, wala pang 3 years siya sa pagka-presidente. 32 months pa lang ay 4.64 trillion pesos. Wow! Nasaan ang pera? Wala naman project nakikita. At wala din mga groundbreaking, mga bagong infrastructure. Lahat ng natatapos ngayon ay panahon pa ni PRRD. At tapos na ang pandemic. Kabuuan total ng utang natin ay 16.63 trillion pesos. Wow! Ibig sabihin, ang mga baby na sa sinapupunan pa lang ay paglabas nila, may utang na agad sila. Ang source din ng Mindanao Tech ay Ibon Foundation. So may credibilidad talaga ang Ibon Foundation. According to the Ibon Foundation, Marcos Jr. added a staggering 4.64 trillion to the country's debt from July 2022 to February 2025. Allah. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. has already borrowed more in just 32 months than any Philippine president in the post-EDSA era.
Matindi to, mga guys. Kaya pala kaliwat kanan ng ayuda ng mga congressman at mga senador, yung mga kaalyado ni Marcos. According to national government debt data as of February 2024, the national government's outstanding debt reached 14.93 trillion pesos, further straining public finances. Economists and watchdog are alarmed that unchecked borrowing could weaken investor confidence, lead to currency devaluation and worsen inflation. Talagang nangyayari na nga ang tataas na ng mga presyo.
Ang maganda sa coconut, may pondo. So yung mga ganito, doon tayo kumuha ng pondo because meron naman talagang ano na infrastructure. Eh, dapat pag-isipan natin kung paano natin pabilisin ang proseso. Paano natin ito na napakaganda. Eh, yung coconut talaga, yun ang pinakamaganda. Yun ang ano natin eh, miracle, miracle product para sa Pilipinas ang coconut. Produktong coconut. At kayang-kaya natin mag-alaga at magparami ng ating mga niyog. Ngunit at maraming malaki ang market sa labas para nga ang kagaya ng sa bigas, kagaya sa palay, yung value added, hawakan nyo nga ito. <laughs> Binabatok-batukan na ito. <laughs> Yung, <laughs> oh, yung kagaya ng bigas, lahat yung value added.